Coach Dennis Zuniga po, at isa na naman pong malungkot na balita ang ating natunghayan. Ito lamang pong Agosto 27. Nangyari dito po yan sa Visayas Avenue, Culiat, Quezon City. Dahil isa pong malaking sunog na umabot sa ikaapat na alarma ang naganap dito at humigit kumulang 250 po na pamilya ang naapektuhan ng sunog na ito. Kaya po ang ating Philippine National Police ay agad pong nagbigay ng tulong at pinuntahan po sa mismong evacuation center po ng ating mga kababayan upang magpaabot po ng kaunting tulong at kasiyahan po sa ating mga kababayan. At syempre, pinangunahan po ito ng ating Chief Philippine National Police na si Police General Benjamin Acorda Jr. Sama po dito ang aming direktor na si Police Brigadier General Lou F. Evangelista. So tunghayan po natin ang kaganapan na ito, ang ating PNP Outreach Program. So samahan niyo po kami. Let's go!
Hi guys! At sa ating pagdating, nakasabay nga po pala natin itong PNP truck at dito po nakalagay ang ating mga relief goods at ang mga donated na mga damit mula sa ating mga stakeholders. So syempre, habang abala kami sa pagbababa ng mga pamimigay natin sa ating mga kababayan, andito na po ang ating PNP Combo PCADG para magbigay ng kasiyahan sa kanila at kita nyo naman po, enjoy na enjoy sila sa mga lugaw na kinakain nila dala ng ating Philippine National Police. At ito na nga rin po, dumating na rin po ang ating guest of honor na si Police Brigadier General Lou F. Evangelista, ang aming direktor ng Police Community Affairs and Development Group bilang representative ng ating Philippine National Police Chief na si Police General Benjamin Acorda Jr. Kita niyo naman may arrival honor pa, napakatikas ng ating mga personnel ng Quezon City Police District. Shout out po sa ating QCPD na abalang-abala dito sa lugar na to.
Matapos ang arrival honor ay nag-ayos tayo ng konti at
Nagsimula na ang ating munting programa para sa ating mga kababayan, and then syempre nagbigay po tayo ng entertainment kasama ang ating PNP Dance and Fitness Team. Kita niyo naman po ang ating mga kapulisan na talagang nagpapasaya sa ating mga kababayan. Dito po yan sa programa natin. May yan pa, may pa big boy pa tayo na sayaw. Kita niyo naman po at ting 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 bang ting na talaga namang kinagiliwan ng mga manonood dito. Matapos ito, pakinggan naman natin ang mensahe ng ating Chief PNP na dineliver naman po ng ating Director PKG na si Brigadier General Evangelista.
Ay nandirito upang magbigay tulong at pag-asa sa mga pamilyang naapektuhan ng mapinsalang sunog sa inyong komunidad dito sa Adelfa at Vargas Compound ng Barangay Culiat, Quezon City. Pinapaabot po ng buong pamunuan ng PNP ang lubos na pakikiramay sa mga nasaktan, sa mga pamilyang nawalan ng kanilang tahanan. Kaya naman ngayong araw, narito tayo, katuwang ang Police Community Affairs and Development Group at Quezon City Police District upang magbahagi ng aming munting tulong sa mahigit 200 pamilyang naapektuhan. Para po sa mga nandito ngayon, sana'y sa bawat bagay na inyong tatanggapin Ay makita ninyo ang simbolo ng pag-asa. Ang puso ng bayanihan ay tunay na buhay ngayong araw. Makakaasa po kayo na hindi po namin kayo pababayaan sa oras ng pangangailangan. Muli, ang aking pasasalamat sa inyong lahat at sana ay manatili po tayong ligtas sa lahat ng oras. Maraming salamat po at mabuhay po tayong lahat.
Buksan mo ang puso mo, kami ay kakampi mo. Huwag kang matakot, huwag mag-alinlangan, kami ang bantay ng kapayapaan. Buksan mo ang puso mo, kami ay kakampi mo. Huwag kang matakot, huwag mag-alinlangan, kami ang bantay ng kapayapaan. Buksan mo ang puso mo, kami ay kakampi mo. Huwag kang matakot, huwag mag-alinlangan, kami ang bantay ng kapayapaan. Buksan mo ang puso mo, kami ay kakampi mo. Huwag kang matakot, huwag mag-alinlangan, kami ang bantay ng kapayapaan.